In this episode nga pala guys ay samahan niyo ako magbiyahe ng 6 na oras at magkano ang ating kikitain. Tara, samahan niyo ako sa adventure ko.
Yesterday, there was sun and there was
Hello ma'am. Ma'am, good morning po sa ano po, Joyride po.
Okay.
Opo, ma'am, confirm ko lang po. Sorry, medyo malayo lang pick up pero willing to wait naman po ba?
Nasaan ka ba?
Nasa may ano po ma'am eh, Daang Tubo ata to ma'am.
Ah, sige, okay lang. Malapit lang yun dito.
Ah, sige, sige po. On the way naman na po ako ma'am. Okay po, thank you po.
Okay, sige.
Kasi tayo makuha sa ano mga tol, wala kasi tayo makuha sa Lalamove. Ngayon, ang ginawa ko, actually magla-Lalamove vlog ako ngayon. Kaso nga lang, wala talaga eh. Wala talaga lagi tayo. Ewan ko, sobrang hina ng ako sa Lalamove pero naka-good naman. So, yun. Kumuha na tayo sa Joyride. May lumabas. Pupunta siya ng Pasig for 208 pesos. Kaso nga lang, medyo malayo talaga yung pick up since late na tayo nag-start. Nasa ano na eh, 10:30 na eh. So, yun. Late na ba kayo, ma'am? Sorry, ma'am. Layo ah. Naka-ano kasi ako eh, autoxip eh. Ah, sige ma'am. Pasig kayo ma'am eh, no? Okay na ma'am. Okay guys, so kumita tayo doon ng 208 pesos. Sinend ni Ma'am Pro Gcash. And tignan natin kung may booking dito ng ano, maganda-gandang booking ng Lalamove. Okay guys, so may nakuha tayong booking. 61 pesos lang yung fare niya. Pero gagawin daw 180. Kailangan lang daw mag-fill up ng documents tapos ipapadala sa cargo. So tignan natin to. Actually gusto ko lang siyang i-accept kasi maganda na rin, di ba, malapitan. Hindi ko lang alam kung gaano kadami yung documents. <laughs> So check natin to. Malay mo naman, maganda-ganda, di ba? 180 panalo na to. So, kung malapitan lang ha.
Destination is on the left.
Ay, ito. Papa. Papi, ano ka? Makatid ka, papi? Ha? Ano? Ah, oo, nagba-vlog. Po? Po?
At 290 kay Victory.
290 pupunta sir, no? Mga kailangan ko na ng 30, sir, sukli.
30. Okay, wait lang pa. Pero yun, hindi ako masyado.
Ayun mga tol, ito na yung item. Wala naman tayong pinirma na acceptance, diretso na. So, hindi siya kumain ng oras. Saglito lang talaga. Tapos, bali ang SF niya is 180. Yan. Punta na tayo ng Victory Liner mga tol. Binayaran na rin tayo sa SF. Ay, ito. Sir, papadala? Okay. Kinabahan ako. Kala ko mali mga tol. Kasi hindi ko lang sa Victory ako pupunta. Meron sa Cubao. Pinakamalapit dito. Napakalapit lang na ito. Timbang muna, sir. 15 kilo. Uy, lagpas pala, no?
So yun mga tol, bali nadagdagan pa yung pera natin kasi 280 lang yung binayad ko. <laughs> Ang nakalagay kasi doon 300, ay ang binigay kasi sa akin pang shipping nasa 300. So ayan, okay. So tumuwid muna tayo mga tol dito sa may bandang Marikina. Papahinga lang ako saglit tapos kuha na ulit tayo ng booking. Grabe kasi yung init ngayon, sobrang init talaga. Woo! Wala tayo makuha ang booking dito mga tol, dito tayo banda sa may Marikina. Kaso nga lang, grabe yung mga booking ngayon, no? Meron sana kaso bike yung ipapadala sa Lalamove. Tapos kay Joyride naman, naka-auto-accept na ako kaso hindi tayo pinapasukan talaga. So try natin mag-ikot-ikot. Apa? Apa? Ay! Sige ma'am, kaya mo yan ma'am. Go lang ma'am. <laughs> Ano ma'am, tutulungan lang kita ma'am. Ito ma'am? Ano? Philippine Heart Center?
Opo, yan.
Tapos ihatid kita sa emergency. Ah, emergency ba kayo ma'am? Ah. Ah. Wait lang ma'am. Pwede yan ma'am. Yun. Okay na ma'am? Dito po. Ito ma'am ah. Ay, okay na ba? Thank you po.
Saan po kayo?
Po.
Opo, nasaan po kayo?
Nandito po ako ma'am sa may entrance.
And sige po, papunta na po.
Shortcut kayo ma'am? Apa. Pwede ma'am. Wait lang. Wala naman ma'am. Ano pa? Alright guys, drop na rin natin si ma'am. Dito tayo ngayon sa may Ayala Cloverleaf. Saktong-sakto kung nakakuha tayo ng wallet kasi sakto rin na may expire na yung load natin, so kailangan natin ng pera rin sa GCash. So 95 pesos yon. Alam niyo mga tol, sa totoo lang, medyo maayos naman na yung fare ni Lalamove ngayon eh. Basta marunong ka lang talagang pumili ng booking. Kasi may, di ba may tatlong option siya, yung pooling, regular, tsaka yung priority. So, kahit papaano, kino-compare ko kasi siya eh, sa booking ni Joyride, hindi na siya ganun kalayo pag nakapili ka ng priority na booking tapos may mga additional. So kahit papaano, medyo okay-okay na rin yung, ano, yung fare ni Lalamove ngayon ah. Tol, wala pang booking? Lalamove it? Ako Joy It eh. <laughs> Ah. Wala akong makuha sa Lalamove eh. Credit sa'yo? Power cap sir.
Ah, hindi, okay lang pa-spray.
Sige po, meron.
Sir, ganito kasi, kaya ko tinanong kung may panukli ka sa 500 kasi ano, wala ako eksakto.
Ah, sige, okay lang sir.
Okay lang?
Meron naman akong panukli sir.
Pero ano tawag dito? Di ba yung pamasahe 181 ba yun?
Opo.
181, di ba?
Opo. Bali, ang sukli niyo sir, 319.
Unless ano, meron kasi akong 180, kaya lang kulang na isang piso.
Ay, sige, okay lang sir, okay na yan.
Okay lang yung 180?
Oo, okay na yan. Discount ko na yung piso.
So, kasi kapag 500 isusukli pa eh. Yung at least yung 180, eksakto na.
Oo. Oo.
Kaya lang yung 180, kulang na isang piso, okay lang.
Okay lang sir.
Pasensya na, ha?
Discount ko na yung piso.
Hindi ko kasi akalain na 5. Magkano yung 170?
Oh, 175 po. Okay, salamat po.
Thank you.
Thank you po. Mga tol, kakatapos lang kasi natin kumain and may nakilala sa atin dito sa may Petron, sa may Mandaluyong mga tol. Shoutout mo na. Ano pangalan mo?
RJ.
Sayang wala akong dalang product natin yung Kotse Max, bibigay ko sana kay Kuya. Wala akong dala eh. But next time na lang. Shoutout kay ano? So shoutout kay Sir RJ. So ayun o.
Shoutout sa asawa ko kay Ethel.
Yun. Sama ko lang to. Shoutout dun sa asawa. Wala po siyang babae dito ngayon. <laughs> Nandun na nakatago pa. <laughs> So ang haba ng kwento namin ni ano ni Sir pangalan mo ulit? RJ, saya ng kwento namin ni Sir RJ, sobrang solid. Napatambay tuloy ako. Ano, ito talaga yung impluwensya ng ano eh, mga tambay eh. Kaya mo, hindi na ako kumita mga tol dahil sa kanya. <laughs> Tol, salamat ha, ingat. Ayan mga tol, bali nakakuha na tayo ng booking. Grabe na pahaba yung kwentuhan namin. Napasarap yung kwento ko. Kasi bihira lang kasi talaga makipagkwentuhan sa mga kapwa ko rider. Eh, sakto subscriber natin. So, sobrang saya ng ano. Saya ng kwentuhan namin ni Sir. Nakapick up tayo ngayon. Papunta tayo ng Intramuros. Let's go! Ay, wait lang. Ay, ano pa? Ay, salamat sir. Ay, sir. Yung ano. <laughs> Salamat, sir, ah. Thank you. Thank you, ma'am. Ma'am, salamat po. So, yun mga tol. Nakakuha tayo ng booking doon kanina. And, binigyan tayo ng 150, 122 lang yung fare. So, tago natin to. So, ayan mga tol, bali napasukan ulit tayo. Doon din sa may ano, sa may pinagdrapo pa natin banda. <laughs> Pupunta siya ng Tondo, 151 pesos. Pero parang dulo na ng Tondo eh. Sana hindi siya patawid ng Zaragoza, ay ng ano, ng pier. Hello po.
Hello po, kuya.
Hello ma'am, good afternoon po sa Joyride po.
Yes po, nandito po ako sa harap ng BPI, kuya.
BPI. Ah, wait lang po.
Opo, yung pinaka main entrance po.
Yung sa may, tama po ba ma'am? Yung sa may Aurora Boulevard po siya. Banda na entrance.
Ano Boulevard ba? Opo, opo.
Ah, ayun, sige, sige.
Sa may NR. Okay po.
Ay.
Opo, tama po. Ay, sige ma'am. Mag-shower ka ba kayo, ma'am? Pwede, shower cup, ma'am. Okay na, ma'am? Sige po, salamat po. Okay guys, 150. Ito na yung ano natin, parang grabe na yung pagod ko. So 151. Parang naka 1,000 na mahigit na tayo, no? Dito may booking na dito na Lalamove siguro. Ah. Ay, dami tuloy. No, no lalabag 2 box add ako kapag kunin 2 boxes. So yun mga tol, baka dito ko na rin tatapusin yung vlog. Nandito tayo ngayon sa may Binondo, Manila. And yan, maraming maraming salamat sa pagsama dito sa ating adventure for today. And maraming maraming salamat. Ilalagay ko na lang dito yung total na kinita natin mga tol. So nag-start tayo ng 10:30, natapos tayo ngayong 5:45. And maraming maraming salamat. And this is SheepVlogs. See you next vlog, everyone. Peace out.
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that.